Hi Binok Jokers! Nagpunta nga pala kami sa Dahilayan Adventure Park at sinubukan ko yung Dropzone. So ito,
First time. First. Picture, welcome videos ko. Thumbs up, sir.
kabado na ako dyan. Tinatanong ako kung okay lang ako. Ayan, paakyat na. Kinakabahan na ako dito. Kunwari, hindi kabado, kumakaway pa. Parang lalaglag na ang puso ko dito sa taas na to. Kaso hindi na pwedeng bumalik.
3, 2, 1, go!
Eto na.
Pull!
Hinigit ko na agad <laughs> kasi baka hindi ko mahigit dahil sa takot. Ayun. Kunwari, enjoy na enjoy pero kumakabog yung dibdib dyan. Tapos eto pa yung isang anggulo, panoorin nyo. Yan, eto yung tumataas ako. Tingnan nyo yung mukha ko dyan. Kinakabahan. Kaya kailangan higitin ko agad para diretso na. Ayan na. Wow. Sarap. Para akong si Superman. Salamat nga pala dun sa mga nag-cheer, mga kaibigan ko. Pinalakas nyo loob ko. O paano? Hanggang sa muli mga Binok Jokers. Bye-bye.